Ano damo, sir? Agutila? Puro la pula.
Ayan, so good evening mga kasari. Okay, so close na tayo. Ayan, close na yung tindahan namin. Medyo maaga kami ngayon nag-close, eight thirty pa lang kasi maulan. Simula kahapon hanggang ngayon maulan po dito sa amin. Kaya medyo, ano tayo, medyo matumal yung tindahan natin ngayon. Pero okay pa rin kasi nakakabenta pa rin naman. So, kuta pa rin naman tayo. Okay, so time check ay eight fifty-seven na. At uh, ito yung uh, update sa tindahan natin ngayon. Ayan, kanina may mga dumating ako na mga nag-groceries kasi ilang araw na uh, wala ako masyadong uh, groceries. So ngayon, ang dami ko pang ililigpit. Ito. Tapos, meron pa rin dito. Ayan, dalawang box po yung nandito sa baba. Medyo bungi-bungi pa yung background natin kasi hindi pa talaga ako nakakapag-display ng maayos. Pati dito na side. So, ganito yung tindahan natin ngayon. Ayan o, makalat. Magulo. <laughs> Ayan, dami ko pa kasing displayin kaya bukas ko na yung gagawin. Uh, thank you at maaga kami ngayon nag-close. Makakapag-video-video tayo, makapag-vlog ako ng uh, medyo maaga-aga ngayon. Kasi wala masyadong bumibili kaya nag-close na kami. Okay, so ayan yung uh, vlog ko ngayon. Yung i-vlog natin ngayon is yung mga uh, nakuha ko ngayon na mga sigarilyo sa P M F T C at saka sa G T I. Sa P M F T C maganda ngayon kasi dahil sa kaha, ayan, dahil sa kaha ng mga Chesterfield, uh, na-vlog ko na nga dati sa inyo na yung mga kaha ng Chesterfield ay ipunin ninyo, huwag niyong itatapon. Tas pati yung mga code at saka kaha ng Marlboro kasi minsan talaga ay nagpro-promo sila. So tulad kanina, yung mga kaha ko na naipon sa Chesterfield ay pinalitan na nila. So may ano na ako, may pera na ako sa kaha lang ng Chesterfield. So magkakapera tayo kasi pinalitan nila ng paninda. E, noon ay ano din yun, um, niipon ko si Chesterfield dati-dati pa kasi minsan bumabalik talaga si Chesterfield na may promo kasi dati discount, uh, binabawasan nila sa babayarin, babayaran ko yung kaha ng Chesterfield noon. So iniipon ko siya lagi kasi baka bumalik ulit yung promo nila. Buti na lang at may promo sila ulit ngayon. Nagtanong si ahente sa akin kung mayroon daw akong mga kaha ng Chesterfield. Buti na lang meron pa. <laughs> Hindi ko pa siya natatapon kasi hindi ko rin naman talaga tinatapon yung kaha ng mga Chesterfield kahit nga uh, kaha ng Marlboro, hindi ko na siya tinatapon. Yung mga ano lang naman, yung may sa mga Ulo lang ng, ano, ng mga kaha tulad nito. Eto. Eto si Chesterfield. Ito lang. Kinakat ko lang siya ng ganyan. Oh, may, may code pa siya. Tinatanggal ko yung code. Code. <laughs> Tinatanggal ko itong code kasi may five points tayo dito sa five pesos. I-, I-input lang natin sa upwards. And ito, iniipon ko talaga siya. Ito lang. Ito, ginagamit ko to. Sinusulatan, sinusulatan ko kung ano-ano. Ito, ito lang yung aking iniipon. Ayan, para hindi makalat dito sa tindahan. So, ito lang. So, buti na lang nakaipon ako ng mga ganito. So, hindi, hindi ganun kadami yung naipon natin kasi hindi ganun ma, hindi, hindi mabenta masyado si Chesterfield dito sa amin. Si Marlboro talaga yung pinakamabenta at saka si Mighty. Okay, so di ko na kukunin yung resibo ko na sa ano sa mga P M F T C. Ito yung mga nakuha natin sa P M F T C. Okay, so ayan. Mga Marlboro, tapos andito pa yung iba sa baba. Ayan, mga Marlboro yan. Tapos mga Chester, andito na rin. Makalat lang kasi hindi ko pa naaayos yung lagayan namin ng mga sigarilyo. Okay, so ito yung uh, promo nila sa Chester, sa kaha ng Chesterfield. Tadan! Ayan, mga Kopiko Blanca. Bumalik ulit sila kasi noon pa, matagal na din. Ito yung promo nila noon-noon pa, nung nag-start pa lang sila dito, nagpakilala itong si Chesterfield. Ito talaga yon. Binalik lang nila ulit ngayon. Tatlong kaha, meron kang isang uh, ganito, isang twin na Kopiko Blanca. So, bintahan ko nito is fifteen pesos. So, di ko alam kung ilan yung kaha ko. Basta sila na yung nagbilang. Meron akong Blanca dito na two, four, six, eight. So, walo lang. Walo na Blanca. Ayan, kapalit ng mga kaha ng Chester. So, benta ko nito ay fifteen pesos. fifteen times eight. Okay, so may tubo ako dito na one twenty pesos. O, di ba libre na dahil lang naman yan sa kaha. Kaysa naman itapon ko yung mga kaha ng Chester. At least dito naka, ano tayo, naka one twenty pesos tayo. Tapos, yung code pa ay magiging pera din natin kasi i-input natin sa uh, upwards. Pag isang week, pwede ka mag-input ng sampung codes, five pesos, i-times mo sa fifty. Ayan, meron kang fifty pesos, i-times mo sa five pesos, meron kang fifty pesos. So, add natin na, add, i-add natin yung fifty pesos. Okay, so may one seventy ako. Dahil sa Chester, so may kita ako na one seventy, di ba? So, okay na din kasi wala naman akong nilabas na pera, no? Nag-ipon lang naman ako ng mga kaha, tapos yung code, in-input ko lang sa upward. So, may one seventy na ako. Iniipon ko lang yun doon sa upwards yung aking mga points. Pwede mo na kunin kung gusto mo na siya kunin. So, i-ano mo lang siya sa GCash para makuha mo yung mga points mo doon. Kaya pala may bago silang cheese, may bago pala silang Chester na in-offer sa akin. Chester na X L. Okay, so ito yung bago nila. Chester X L. Ayan. Medyo mas mahaba siya kaysa yung dating Chester. Ayan. Ito yung dating Chester kasi. Ayan. Si Jat, ito si dating Chester. Ganyan lang siya, oh.
Oh, mas mahaba itong si X L. Ngayon lang kasi ito nag-promo dito. Ayan, di ba? Magkaiba sila. Ayan. Di ko alam kung same ang lasa, pero sabi nila, nila ito ay kalasa ng Dallas, Winsboro. Ewan ko kung ano pa yung ibang kalasa. Camel yata, kalasa yata ng Camel ito. Di ako sure <laughs> kasi bago lang to. Ang bentahan nito ay seven pesos. Same dito sa Chester na to. seven pesos kasi ito seven pesos. <laughs> Sorry. Ayan, kasi ito seven pesos ko to binebenta. So, ito daw ay seven pesos din. So, binayaran ko neto ay one eleven lang. Kasi parang naka, naka-promo din siya. So, may discount yata na thirty pesos. So, pumapatak na one eleven lang. Pero, yan. Pero, ang original price talaga nito is one hundred twenty-six per kaha. So, ngayon may promo sila kaya one hundred eleven lang pumapatak itong Chester na X L. I-try ko lang daw, sabi nila. Try natin kung medyo magiging mabenta ba itong Chester na X L. Ayan. So, dalawa lang yung kinuha ko. So, ito yung bago dito sa tindahan. Okay. So, ayan. Maganda yung ano ngayon promo ng Chester P M F T C. Kaya kayo, huwag nyo itatapon yung mga Chester ninyo. So, tiyagaan nyo lang talaga mag-ipon kasi minsan talaga ay may promo sila. Palit kaha. Pwede mag-, pwede pera, naka-discount sa babayaran natin. Pwede mga ganito din. Ayan. Pag madami kang naipon na mga kaha ng Chester, o, di ba? So, malaki yung kita mo <laughs> na walang puhunan. Pero ngayon, red na Chester lang. Yung mga ganito, mga ganito hindi kasama. Mga red lang. Kaya lang, kaya konti lang yung ano ko. Yung blanca ko ngayon. Dati, noong una na nag, ano sila, nagpalit ng mga kaha. Madami akong naiipon na ano, madami akong naipon na kaha dati. Kasi minsan, humihingi ako ng mga kaha sa ibang tindahan. Tapos, naipon ko lang siya ng iniipon. Pag nagpalit sila noon ng ano, ng mga itong blanca, pinalitan yung mga Chester ko. So, ang dami kong naipon <laughs> na blanca. Ilang tay yung na, ano ko sa kanila, nakuha ko na blanca. Chinaga, chinatsagaan ko lang talaga mag-ipon, nanghihingi ako ng kaha kaysa naman itapon nila. So, nag-ipon talaga ako. Tapos, ang dami kong naipon na blanca, ilang ties ba yun na nakuha ko sa kanila? O, di ba sa isang tie is may sampu. Pag naka, i-times mo sa fifteen pesos, so may one fifty ka. Kung naka, nakatatlong tie ako, so may four hundred fifty ako. O, di ba? Saan ka pa? So, mag-ipon na rin kayo ng mga kaha ng mga Chester. Huwag niyong itapon. Tapos yung mga code dyan sa nakikita nyo sa Marlboro at saka sa Chester, i-input nyo na din para maging pera din yung mga code. Okay, so, sa ano naman tayo, sa G T I naman tayo, no? Kasi sabay na sila dito eh, sa G T I tsaka P M F T C. Si G T I, ang ano lang, mahirap lang sa G T I is napaka, napakaliit ng kanilang, um, credit line, parang ganun.
Nasa one thousand mahigit lang. Kasi yung binayaran ko sa kanila is one six thirteen pesos. Ganun lang, sobrang baba. Tapos, ito lang yung nakuha ko sa kanila. Ito lang yung <laughs> pwede. Ito lang yung na-credit ko sa kanila. Ito ang mga, ito lang. Anim na Mighty lang talaga. Tsaka, itong anim na Camel. Yan. Tapos, ito, bumili ako sa kanila ng isang rim. Kasi pwede daw mag, ano sa kanila, kumuha ng isang rim, no? Kumuha ako sa kanila, bumili ako sa kanila ng isang rim. Ang dami ko namang Mighty kasi bumili na ako sa city ng mga Mighty. So, ito lang yung hinabol ko dito. Ayoko kasi sana maku-, kumuha sa ano, sa G, sa G T I kasi parang naano ako na, na bakit ano hanggang uh, isang rim lang yung credit limit ko. Sabi ko nga sa kanila, ayoko na lang kumuha. Kaya lang sabi nila, kumuha daw ako. <laughs> Ayun naman yung pagpunta nila dito sa tindahan. Kaya, ang kinuha ko na lang itong Camel kasi si Camel, syempre, hindi pa nawawala yung promo ng Camel. Pag bumili ka sa, pag kumuha ka sa kanila sa, pag kumuha ka sa kanila ng tatlong kaha, may free ka na isa. So, kinuha ko is anim na kaha, naka-free ako ng dalawa. So, ito din yung inahabol ko dito sa G T I kasi kung bibili ka lang sa uh, groceries, so wala kang free. Wala kang free kasi walang pa-promo. Pag sa groceries ka bumili, sa malaking tindahan, wala. Walang mga promo-promo. So, dito sa ahente, meron. Kaya ito, hinabol ko lang din naman, itong habol ko lang din naman sa kanila itong Camel kasi nakaka-free tayo ng dala ng isang kaha. Pag kumuha ka ng tatlong kaha, may free ka na isang kaha. Si Camel hindi pa masyadong mabenta dito sa amin. Halos isang customer pa lang, isa, dalawa. <laughs> Yung customer ko ng Camel. Siguro pag nakilala na siya dito ay baka dumami na yung customer natin ito. At sana lagi sila may promo para maka-discount tayo lagi. May free tayo na isang kaha. Isang kaha is one hundred um, forty kasi seven ang bentahan nito. So twenty is one forty. So dalawa is one eighty. Ay, two eighty pala. So one forty, one forty. Plus, add ko yung uh, sa Blanca and sa, sa points ng Chester. O, di ba? Mayroon akong four hundred fifty. Ayan, four fifty. Oh, o, di ba? four fifty kung itutotal natin yung discount natin sa P M F T C at saka sa G T I. So, naka four fifty tayo kasi nakalibre na nga tayo sa uh, Camel dito sa G T I. Meron din tayong uh, libre <laughs> doon sa P M F T C naman dahil sa kaha ng mga Chester. Kaya kayo, wag nyo nang itapon yung mga kaha ninyo dyan ng Chesterfield. Tapos, i-input nyo na din yung mga code ng Marlboro. And sa, ano ba, sa Chester, input nyo na. So, pwede din sa Mighty, may code din ang Mighty. Pwede nyo din i-input yung mga code ng Mighty. Uh, sa Mighty naman is parang may mga palaro sila doon, raffle-raffle, ganun. Pag nanalo ka, ay swerte mo. <laughs> Kasi pwede ka manalo doon sa kanila ng groceries, um, sa mga cash, Gcash, ganun. Ganun sa Mighty. Pero hindi ako nag-i-input sa Mighty. So, wala pa akong ano sa Mighty. Wala akong uh, uh, ano yun, wala pa tayong account sa Mighty para makapag-input ng mga codes. Ano lang talaga ako sa uh, P M F T C, sa Upwards lang talaga ako kasi sila mismo yung uh, magda-download ng Upwards sa cellphone mo. Okay, so ayan na, hanggang dito na lang muna itong uh, uh, share ko sa inyo, mga ano lang muna tayo sa mga nakuha ko lang muna na mga sigarilyo na i-share ko lang para at least uh, sa mga kasari na hindi, sa mga kasari na nanonood na tinatapon lang yung mga kaha ng Chester, kung hindi nyo alam, kung hindi kayo sinasabihan ng mga ahente ninyo, so wag na kayo, wag nyo nang itapon yung mga kaha ng mga Chester ninyo at magtanong na kayo sa mga ahente ninyo, baka may promo din sa lugar ninyo. Okay, so si hindi ko, hindi ko lang alam kung lahat ng lugar may promo na ganito. Dito sa amin meron. Sa ibang tindahan kasi wala silang ahente, kaya hindi sila nakakapalit ng mga kaha, kaya hindi sila nakakapag-ipon. So sana sa inyo ay dumating na din yung mga ahente sa inyo at makakuha rin ng, makakuha rin kayo ng mga free. Tapos magkaroon din kayo ng upwards kasi uh, sayang din kahit five pesos, five pesos lang yan, may ipon pa rin at may ipon yung mga uh, five pesos na nasa code ng mga sigarilyo. Okay, so ayan, hanggang dito na lang muna yung share ko sa inyo. Maraming salamat sa pag-subscribe at panood ng ating mga video. Kung ikaw ay mahilig manood sa mga ganitong vlog, mga ganitong video, mga ganitong content, subscribe mo na yung channel natin kasi ako po ay nag-upload ng mga ganitong video, ganitong vlog about sa pagsasari-sari store. Okay, and sa mga nakasubscribe na dyan, maraming salamat sa pag-subscribe at panood ng ating mga video. Sa lahat ng mga kasari ko dyan, uh, salamat sa support ninyo and happy selling po sa inyong lahat. And good evening, maulan na gabi, maulan na naman dito sa amin. Sana bukas umaraw na. So ayan na, uh, maraming salamat mga pinagabihan mga waray nga nagkikita liwat siya na hindi na akong video. So maraming salamat hanggang sa susunod na uh, vlog. Paki-like na rin and share nyo na rin yung ating video para mas madami pa yung mag-subscribe sa atin at makapanood ng ating mga video. Congrats na din, naka four hundred forty-nine, four hundred forty na yata tayo dito, no? Sana mawaka, umabot tayo ng one K. <laughs> Maraming salamat sa inyong lahat. Good night, good evening. Happy selling sa inyong lahat. Bye-bye. Bye-bye.